Nyo, magko-comment tayo sa ano, magko-comment tayo sa ongoing na nangyayari sa immigration. Yung you have to declare everything sa ano. Pero bago ang lahat, kailangan i-flex ko muna yung ano, kabordoan ko.
Travel.
So, nagbangs ako.
Wala, wala pala dito. Wala!
Ano ba yun? So, yung nangyayari na kailangan pag umuwi, i-declare mo lahat ng alahas mo, pasalubong mo yung nasa luggage mo. Anong masasabi mo nun?
O A sila. Ayan na.
Oo nga, kasi dati wala namang ganyan eh. Okay, let's real talk tayo dito. Paano yung matataas na taong nag nag uh, tourist visa na Hermes, L V? Bakit O F W ngayon ang parang laging ano, laging ano ba yan? Iniisip, iniisip niyo ba yung kung paano sila naghihirap? Palala, o halimbawa, yung amo mo binigyan ka ng ganong kahalaking halaga na watch, di ba? Worth two hundred thousand, di ba? Worth two hundred thousand ang regalo ng ano, yung inaalagaan niya, yung sa pasyente niya. So, kailangan i-declare namin yun. Eh, bigay nga lang eh. Tapos, gagawin nyo, itatax nyo? Ah, paano ba yun? Na binigay lang sa'yo. Tapos, nilagay mo sa luggage. Or di kaya hinand carry mo. Kung ako naman talaga, i-hand carry ko yun.
Suot mo na lang.
Oh, okay. Sige, given na isuot mo. Eh, kung may laptop ka pa. Oh, may dalawa kang iPhone. Kasi nga, given ilang taon ka na dito. Kada ganun, itatax ko. Ide- lalagyan nila ng tax. Eh, yung umuwi nga, six pieces na ano, sumobra lang, pinabayad. six thousand.
Six pieces na.
Six pieces na Dubai shirt galing dito. Mga chocolate na ano, sumobra, pinabayad na six thousand. So, alam mo yun, parang hindi makatarungan sa mga ano, lalo na yung mga, sabi, kahit pa nurse yan or manager ng ano yan, alam mo yun,
Siguro walang nag walang nag-aareklamo pa kaya ganyan.
may nagreklamo, di ba nag-viral yung isa, yung sa cellphone? Yung ano niya, yung cellphone na sa inano na. Tapos may mga ano na, tinanggal pa daw yung, yung, yung mga dineclare nila. Eh, dati namang walang ganyan, tapos wala namang naging problema. Bakit ngayon? Ano bang ano? Ano bang main reason? Saan ka ba kayo nag...
Ba't walang say ang gobyerno?
Ah, saan ba kayo nanggagaling? Para naman maintindihan namin na kailangan yung gawin yan. Kasi bakit? Wala na bang ano? Wala na kayong makapagkunan na, na tax? Kulang pa ba yung... Alam nyo, kami, nagbabayad kami kada padala namin ng mga box namin, nagbabayad kami ng tax.
Yun na lang padala mo yung sahod mo, buwan-buwan, tax na yun.
Oo, kakapadala na.
Magkano yun naka, ano?
Eto pa ha, pag nagpadala pa kami, may bawas pa kayo dyan dahil sabi nyo may tax dyan. Hindi naman kami umaangal, which is question, oo, questionable din naman yun na Nagpadala kami, binayaran namin ng tama.
Nagbabayad kami dito ng padala, nagba, nagkakaltas pa dyan.
Tapos pagdating dyan, pagkuha din nila, sasabihin nyo yung tax ng pera. So doble-doble. Tapos ngayon na naman yung pasalubong na iuwi namin, we have to declare it. Eh paano kung two years nang ipinag-ipunan, tapos binili niya, tapos it, dadag nung two years na ano, yung two years na pag-iipon mo, alam mo yun, tapos nabili mo, tapos dodoblahin, tax. May tax na nga dito, to be honest with you, may tax na ang U A E.
Yan.
O meron na nga eh.
five percent.
Tapos, pag dineclare namin na ganun, another na tax ang babaya. Parang, ginawa nyo kaming ano ah, slave na nga kami dito eh, to be honest, sa mga tao nga gano'n, sa mga O F W. Ang hirap kasing isipin, yung mga, yung mga konting ano mo, yung gusto mong ipunin, mapupunta sa tax. <laughs> Ay, yung katarungan, yung, yung para man lang sa aming mga O F W, tapos sasabihin niyo, bayani kami. Bayani kami dahil ganun ba yun? Bayani kami dahil kaya ginaganon niyo kami. Eh yung title ng pagkabayani, bayani lang yung inaano niyong bayani kasi namatay, nabitay, sinunog. Alam mo yun? <laughs> Doon lang napapangaralan yung mga ano, pagpatay na. Kung grabe na yung nangyari, kung naabuso na, yung mga ganun, lumalabas yung pagiging bayani. But, yung konting ano lang naman, dapat naman magkaroon kayo ng konting puso sa mga O F W. Yung kahit nga sabihin mo, pag oo, ba, kahit, kahit twenty years man lang sasabihin mo, may dapat ibibigay yung gobyerno, di ba?
Titiis na malayo sa pamilya.
Eh yung binabayaran natin na anong tawag nun, yung O W A? Kinukuha ba namin yan? Kada rin yun, hindi naman namin kinukuha. Although sabihin nyo may benefits, pwede kaming humiram sa, pwede naming mag, mag-loan, humi-, humiram ng pera. Pero, pucha, bago ka makaloan yata doon, limpak-limpak ng <laughs> papeles yung, yung kailang.
Gastos din, pamasa-pamasahe po. Hindi mo naman makukuha yun.
Oo.
Tapos twenty thousand lang papahiram sa.
Kaya nga eh. twenty thousand, tapos sasabihin niya na ano, na i-, uh, imo-monitor kung ano <laughs> saan napunta yon. Uy, grabe, pinaghirapan yan, binayad namin yun kada kontrata, tapos sasabihin, imo-monitor niyo pa. Eh, karapatan din kasi na, yung karapatan na binibigay nyo, kinukuha nyo din. Tapos ito pa, yung O E C. Teka lang ha, yung O E C. Let's discuss din sa O E C. Kasi may ma- ako nung pag-uwi ko, te, sabi ko nga sa kanila, i-claim ko yung five hundred fifty, di ba?
Mm-mm.
Sabi niya, hindi daw nakadeclare sa, ano, sa ticket. Kasi daw, agency ako. Paano ako? Sabi ko nga, paano ako naging agency?
Eh, three years na nga, eleven years, hindi naman ako nag-agency kako. Nakuha ko nung umuwi ako yung mga five hundred fifty, pero ngayon nang kung kailan pa ako nasa company, sa kanila, so, sabi, oh, sasabihin na natin puro kayo claim, claim, claim.
Hindi ko rin nakuha yung five hundred fifty ko nun.
So, pag claim, eh, pag tinantakan nila ng claim yun, yung taong yun na umuwi. Kasi, oo.
Tapos hindi nyo naman binigay.
So, sa, saan na pupunta yun? Sige nga. Isipin mo din, akala nyo kami hindi, marami kasing O F W yung, kumbaga, yung pagpila, eh, yung, ano, ay, ayaw nilang ano, ang tawag doon, ayaw nila ng, yung, di ba, pila, tapos, ab-, ayaw nila ng abala, yung pagod ka na sa biyahe, eight hours, tapos mag may, pag nakita mo na yung pila, eh, hayaan mo na kasi five hundred fifty, di ba may mga tao din ganon?
Abala. Oo, nakukuha naman yun pagpabalik ka na ng ibang bansa.
Pwede din naman kung ano, may time. Pero isipin mo, saan napupunta yung mga yan? Eh, sa amin lang is grabe. As in, masakit din. Napakasakit naman kahit sino yung makita mo, kapwa mo. At saka mas masakit yung mga kasambahay na talagang nagtrabaho. Alam mo yun, wala silang off, walang pahinga. Tapos konting-konting pera yung mahawak nila. Tapos kukunin nyo pa.
Kukunin mo
Ewan ko lang talaga kung asan yung mga, hindi ba, siguro hindi sila ng ibang bansa. Akala nila pag nag-abroad, yung, oh, yung, ano yung, uh, money from the tree.
pera ko.
Yung parang basta na lang nila pinupulot. Pero Diyos ko, yung ang, may, may, one time nga, nakauwi ako, two times na yata, oo, two times ako nakauwi. Yung mga kasabayan mo na wala na sa katinuan, yung ano na, maawa ka na lang talaga eh. Nawawala sila sa katinuan dahil ano, yung anxiety, oo, depression, hirap na hirap, hindi nila, alam mo yun, dagdag pa yun sa isa sa mga alalahanin ng O F W na imbes na bibili siya para sa anak niya, para sa mga kapatid niya or nanay o tatay,
Nahihirapan ng amo. Saka hindi yung baon na pera.
ide-declare mo kung two hundred thousand, tatax, bibigyan niya pa ako ng tax niyan. Ano ba?
Eh, kung inipon mo nga yun dun eh.
Kaya nga eh.
Inipon mo dito sa abroad.
Tapos sasabihin niya, ide-declare kung, kaya nga, ba?
Tapos tataksan mo pa. Alam niyo ba yung hirap kung paano mag-ipon ng pera dito?
Eh, ewan ko, hindi ko alam kung ano. Lahat na nga yata para mga ibang bansa, para ano. Sa akin din naman yung gobyerno, magsalita naman. Alam mo yun, ipagtanggol niya naman. Bakit nung panahon ni Tatay Digong, lahat naman ng ano, yung talimbala, na ano naman niya, pinahinto niya, tapos naging smooth.
Nalinis. Hindi pinahinto, natanggal ka mo dahil.
Wala naman. Oo, natanggal. Tapos ngayon na naman, ano to, palabas. Bakit kasi may dec- ang pinagtatako, bakit, bakit ka magde-declare? Eh, kilo lang dati yung usapan, di ba? Nai-scan naman nila kung anong nasa loob, yung mga, yung mga hindi pwedeng, di, palabas mo yung hindi pwede, yun lang naman tayo, di ba?
Ngayon ba nilalabas lahat ng gamit?
Yung, Oo daw.
Sa airport?
Eh, di umuwi na ano, di uwi na lang kaming wala kaming dala-dala. So, paano pala nanalo na yung wa- walang kilo, kahit sabihin mo forty. So, anong gagawin doon? Wala na. Bag na lang, ganun. Uwi ka na lang ng dala-dala mo.
Paano kung hindi sapat yung tax na hinihingi sa dala mong pera?
Ayun na nga eh, paano yun?
Paano yung gamit mo?
Paano naman yun? Kasi hindi naman na lahat ng uuwing O F W kahit may trabaho dito, oo, kahit may trabaho dito, uwi lang na magpahinga, i-a-attend ang graduation, yung mga ganun, namatayan or whatever.
May pera.
Tapos sasabihin nyo, bakit ganito, ganun. Lalo niyo yung mga nagpadala. Paano kung pinadala at walang resibo? Ibig sabihin, kukunin nyo. Ibig sabihin, i-confiscate nyo dahil pinadala, walang resibo. O di kaya, halimbawa ako, magpapadala ako sa'yo na laptop.
Pinadalang ano? Mm. Mm. Kailangan may resibo pa.
Oo. Paano kung laptop na yun, matagal na naibibigay mo sa anak niya, sa pag-aaral niya, tapos nawala mo yung resibo.
Ano?
Pag walang, pag walang resibo yun, i-confiscate nila.
O, sino makikinabang nun? Ang tanong.
Eh, andun yung malaking basurahan na itim doon. Pero alam mo yun, parang ang, ang, ang sakit, ang, ang sakit mm, isipin bilang isang O F W na grabe.
Kaya nakakatamad ng umuwi ng Pinas.
Oo, parang kailan kaya ang, ang susunod na ano, <laughs> halalan? Alam mo yun, ang sakit kasing isipin sa, isa, sa mga O F W na patong-patong na yung mga ano, patong-patong na yung gusto niyong ipagawa sa tao. <laughs> Ano pa yung renewal, O E C, ano pa ba yun? <laughs> Pero dito I D mo na nga lang, papasok. Okay na eh.
May e-travel pa.
Oh, may e-travel pa. Ano ba, ano ba yung mga, ay ewan. Pahirap ng pahirap. Mas pinapahirapan nyo ang mga ano, O F W. Hindi ko nga rin dapat mag-explain. Pero bago nila gawin yung mga ganun, dapat mag-announce din sila kung bakit nila gagawin yung mga ganung bagay para maintindihan. Hindi na lang yung may, may, mabibi, may, ano, may mangyayari sa mga O F W, ano, mga katanungan mong hindi mo rin masagot kung bakit. Bakit niyo ginagawa yan? Para naman tayo maintindihan natin, ah, kaya pala, o sige, tingnan natin kung ano bang pwedeng ano. Totoo, yung pag ganun, para mag, para mag, oo, mag-agree naman tayo na, ah, kaya pala, ganon.
Magbigay sila ng dahilan.
Eh, bakit yung mga artista, eh, totoo, dinedeclare nila yung mga ano nila, limpak-limpak na nasa lag. Bu- Nagbabayad ba talaga yung mga yan ng totoong tax? Hindi yan eh. Parang yung maliliit talaga mas lalong naghihirap eh. Yung mga mayayaman.
Ay, Pinahirapan mo.
Eh, may yun talaga, basta Pilipino, mahirap ka na nga, papahirapan pa ka pa. Kasi yung mga mayayaman, okay.
Kala ko ba si Tulfo ang may ano sa mga O F W?
Ay, naku, wala naman rin lang nangyayari. So, yun lang, mas nakakasama lang talaga ng ano, ng damdamin sa mga nangyayari sa mga kapwa nating O F W.
Ng mga umuuwi.
Kapwa, tayo pala, hindi pala kapwa O F W, tayong mga O F W. Alam mo, ang daming, ang daming, ang daming ano, oh, naiinis sa ganyang patakaran nyo. Ang daming naninibugho. Ang daming katanungan na hindi man, hindi man lang kayo magpahayag kung ano. Alam mo yun? Tapos yung nakita ko, ang nilagay daw niya, tourist. E di, kung nagkamali siya ng tourist ang nilagay niya, pag sinabing O F W, pakawalan niyo na, ibigay niyo na yung mga na-confiscate na, ano ko.
Kasi may mga iba dyan na nagtrabaho, hindi naman nakatapos talaga.
Oo nga.
Kaya hindi sila ganun kaano mag-ano.
Oo. Hindi nila nin-, minsan, ka-, kahit naman sino, pag binigay sa'yo ng papel, ano ba tong mga pagbago sa'yo? Ano ba tong mga to? Eh siguro feeling niya, tourist siya dito kasi hindi niya bansa. Siguro yun ang pagkakaintindi niya.
Hmm.
O, siguro isa din yun. Ang in-underline niya doon, tourist, kasi hindi nga niya bansa.
Yun ba yun, issue niya?
Oo, tourist daw ang nilagay niya instead of O F W.
Tourist o tourist?
Tourist.
Tourist?
Yes. Turista, baka turista ang nila, in-underline niya doon. Kasi iba-iba naman tayo ang pagkakaintindi eh. Sa eroplano, ba-, sa bagay, na briefing sila, bibigyan namin kayo ng ganito, i-declare nyo. Ano ba yun? I-declare yung pati luggage or yung lang hand carry? Hindi ko rin.
Wala nga silang specific na ano.
Kaya nga eh, doon, doon, doon nagkakaroon ng misunderstanding eh. Nako. Diyos ko. Huwag na naman kaming pahirapan. At sana sa gobyerno magsalita na, may isa sana kaming representative na bakit naman gano'n nangyayari?
Tsaka kung ganyan, dapat
Eh di ba si Tulfo yung inubo yung sibuyas, nagalit siya? Tatay Tulfo, dapat magalit ka rin ngayon kasi na yung sa nangyayari sa mga...
tsaka yung maling, nagalit siya nung kinuha yung maling
Oh, 'di ba? Dapat ganun, ganun ka din ano, kagalit ngayon kasi ang dami ng na ano, sibuyas na inuwi, pinahin, pina, pina ano, hinarang nyo pa.
sa cost.
<laughs> Oh, tapos yung maling ano, <laughs> ano, import kasi yung maling. <laughs>
Dapat dun pa lang, inano niya na na hindi pwede yon.
Oo. Eh dito nga eh, sa, ano ba, eh dito napaka-istriktong bansa. Kung anong <laughs> nakikita nila, kahit ano talagang papatanggal sa'yo.
Pero yung i-declare, ano ba yan? Pati ba naman sa atin, ano ba naman yan? Alam mo yun? Napakahigpit dito, kahit yung kilo mo na, pero ano, pero try mong malagpa, halimbawa forty kilos yung bagahe mo sa Pilipinas, tapos na ano ng one kilogram, papaano yan talaga? Papatanggal <laughs> talaga yan sa'yo. Hello to my soft broom nung ano, ihinan carry ko, babayad na pa. Sabi niya, pwede mo namang ihang, sabi ko, pwede ba ihang, ah, ma'am, hindi po pwedeng hand carry, pero pagbabayaran mo ng one hundred dollar, <laughs> i-hand carry. So sabi ko, ha? Hindi pwedeng i-hand carry, pero pag nagbayad ka ng one hundred dollar, pwede mo i-hand carry.
Pwede na.
<laughs> Na, sabi ko, ha, ano ba yun? <laughs> Pero nakita ko yung kayak, ang haba. Abay, hinand carry ng Amerikano, nagbayad. Diyos ko, Pinas.
Only in the Philippines.
Only in the Philippines. Sabi niya, ma'am, hindi po pwedeng ihan, ah, tatlo yon kasi, eh, kasi soft broom nga galing sa amin. At talagang ano pa, pinadala ko. Abay talaga naman, pagdating ko, ma'am, hindi po pwede, pwede nung ilagay sa luggage nyo. Eh, hindi kasya, soft broom ah. Ma'am, pwede ko pang i-hand carry. Ma'am, pwede pa, pero pag mag, pagbabayaran mo yan ng ano, tingnan ko nga agad, one hundred dollar. Di bale na lang ako sa one hundred dollar.
Sa inyo na yung walis.
<laughs> Oo, oh, iniwan ko naman talaga, to be honest. Pinicturean ko pa nga, to be honest, sabi ko, iniwan ko yung ano, iniwan ko yung soft broom. Goodbye to the people na inisip kong pagbigyan ng soft broom. Alam mo yun? <laughs> Diyos ko, nakalagay pa do, Ifugao. <laughs> Tapos, maiiwan lang pala sa Maynila. <laughs> At least kung sino man ang nakakuha nun, may nakalagay na Ifugao. So, alam niyo na.
Binigay mo na lang sa, sa mga naghahatid na.
Hindi, sinabi naman ng ano eh, yung ano, yung, ang tawag, yung assistant, yung lalaki doon. Ma'am, may naghatid po ba? Ate, umal-, ay kuya, umalis na po sila. Pagbaba ko, umalis na po sila. Kasi,
Sa ibang tao ba na nandun?
yung ano, yung lalaking, ano yun, yung mga trolley, nagtutulak ng trolley. Sabi ko, sa, kuya, sa'yo na yun. Binigay ko na lang. Eh wala, eh, one hundred dollar eh. Eh pagdating ko pa dito, wala akong pera. Tapos yung one hundred dollar ko, pambayad ko lang ng, ang mahal naman ng walis na yan. Baka hindi ko pa magamit. <laughs> Baka hindi ko yung magamit yung walis.
Hmm.
Kakatingin ko sa, ay, what the one hundred, ano, papaprame ko, one hundred dollar. <laughs> one hundred dollar. Kada tingala ko, one hundred dollar. <laughs> Oo, sa sama ng loob, <laughs> one hundred dollar.
Ayaw mo nang gamitin sa mga.
Binili ko ng ano yon, two hu-, uh, two, two fifty, two fifty, two, oh. Tapos one hundred dollar. Abay, thousand, four thousand. <laughs> Gano'n ba yung one hundred dollar?
Ewan ko magkano pa yun.
<laughs> Kaya nga, kaya sabi ko, ay, di bale na lang, maiwan ka na lang na <laughs> ano ka. So, it's, ano talaga, it's so bad. It's so sad sa mga nangyayari sa mga O F W natin dahil sa mga ganyang lakaran nyo sa Pilipinas na sinasabi nating bayan ko.
Tapos piliin ang Pilipinas.
Piliin ng Pilipinas! <laughs> Paano, paano natin pipiliin? Alam mo yung nakakalungkot, ang daming mga foreigner na masarap tumira sa Pilipinas, pero mismo tayong mga Pilipino, parang hindi tayo <laughs> nasasarapan sa mga nararanasan natin, sa mga sistema ng ano, gobyerno natin.
Ay.
Although yung character natin naman, nakaka-proud, pero yung mga nangyayari, hindi na yun, ano, hindi na yun makatarungan, lalo na sa sitwasyon ng ating mga O F W. So bad.